Sipag at tiyaga para sa minimithing pangarap. Magandang araw po! Panibagong pa-order nga na naman ngayong araw ng ating masarap na mini donut. At sa paggagawa nga po nito ay gumamit po ako ng Maya Pancake Mix. At syempre po, hindi mawawala ang itlog, mantika at tubig. Hinahalo ko lang po mabuti para mawala yung mga buo-buo niya. At pag okay na nga po yung pagkakamix niya, isali na po natin siya sa bottle container. Sa ating mga nanay talaga, hindi uso ang salitang pagod. At kahit medyo pagod ka na nga sa mga gawaing bahay, basta may umorder ay sayang din, nanghihinayang ka sa extra income. Kaya nga po eto ako, nanay na tindera pa, kaya paninindigan ko na talaga to, char. May tumawag nga lang saglit sa akin sa labas dyan, kaya naman sabi ko kay Papa Bernard, siya na muna magsimulang magluto niyan. Isa sa pinagpapasalamat ko na may supportive akong asawa, at least kahit papaano yung napapadali ang gawain ko. Thank you po talaga, Lord, at binigyan niyo ako ng mabait na asawa na maaasahan ko sa aking pagninegosyo, o di ba kahit may sarili siyang gawain, natulong pa rin niya para magtinda. Niloloko nga po siya ni Kuya Brent pag nagluluto ng mini donut, sinasabi niyang, "Papa, sayang ang tattoo." Dahil kung napapansin niyo po, halos buong braso ng asawa ko ay puro tattoo. Kung sa iba, nagpapatattoo sila para pumorma, sa asawa ko ay may dahilan niya kung bakit siya nagpapatattoo. Dahil nga po welder si Papa Bernard, minsan sa pagtatrabaho niya, hindi maiwasan yung talsik-talsik ng baga at tumatalsik yung sa kanyang balat. So ang ending po ay puro peklat po talaga ang braso niya at ang pangit tingnan dahil ang pagkapeklat niya po ay maiitim. Nagkataon naman po na may pinsan akong tattoo artist, kaya naman ayun, nakalibre, laging libre ang tattoo pag nagre-request si Papa Bernard sa kanya. Anyways, ba't nga naman tayo napapunta sa pagtatattoo ay tayo nagluluto ng mini donut, Diyos ko day. Natapos na nga ang ginawa ko sa labas at pumasok na nga ako para ako magpatuloy ng pagluluto ng ating mini donut. Apat na pa-order nga ang gagawin natin ngayong araw. Syempre, kailangan natin pasobrahan at si Mickey Boy nakaabang na, Diyos ko day. Pag talaga sa mga bata ay bet na bet ang mini donut ni Motherhood, char. O baka naman talagang matakaw lang talaga si Mickey Boy, char. Maichika ko na lang din sa inyo na itong ginagawa nating mini donut ay dadalhin pa sa Tagaytay at sa Mamatid, Calamba, o di ba ang layo ng mapupuntahan ng ating mini donut for today's vlog. At pagkatapos nga ating gumawa ng plain mini donut ay may flavor pa rin tayong iba, ang strawberry mini donut. Bukod kasi sa pinaka-sauce niya strawberry, masarap pa rin yung pinakatinapay niya ay lasang strawberry pa rin. Buti na lang at may stock pa rin tayo ditong pang strawberry flavor, kaya naman eto't ginagawa na natin. Natutuwa nga rin po ako kasi yung mga box natin ng mini donut ay paubos na rin. O di ba? It means nakaubos na tayo ng 50 box ng mini donut, ganun. Hindi na masama para sa baguhan na nagsisimula pa lang sa pagninegosyo. Kaya naman, sana po ay support nyo rin po ang pagbablog ko. Dahil isa rin po to sa nakikita kong paraan para naman po matulungan ko ang asawa ko kahit papano. At siguro naman po kagaya kong nanay, yung iba ay nangangarap din na may extra income din sila. Nung una talaga, itong pagmi-mini donut ko ay sabi ko ay gagawing content ko lang para may mai-vlog ako. Dahil sa inaraw-araw na vlog ay talaga naman nakakaloka kung ano i-content mo.
Aba, hindi ko naman akalain na magbuboom ang aking pagmi-mini donut dito sa amin. At syempre, dahil sa pagko-content ko ng mini donut, abay, nadadagdagan din ang aking mga views. Kaya naman, laking pasasalamat ko talaga sa mga nabili at syempre, dun din sa nanonood ng mga vlog ko. Salamat po. Pero kung itatanong nyo po kung nasahod na po ako dito sa pagbablog ko, ay hindi pa po. Kahit yung iba kong views ay matataas na, ay hindi pa po nakakasahod si Motherhood. Siguro yung marami-rami pa akong bigas na kakainin. Char. Pero sabi nga nila ay wala naman talagang easy money. Kailangan mo lahat paghirapan. Kaya eto, patuloy pa rin. Aantayin ko na lang na sana someday ay makasahod din tayo sa ating pagbablog. Char. At syempre, yung sumusuporta sa atin since day one ay hindi ko po kayo makakalimutan. Ganun. Kasama na po kayo sa ating mga pangarap. <laughs> Charot. Dito ko na-realize sa mundo ng vlogging na hindi lahat ng bagay ay kailangan mo talagang madaliin at hindi talaga namamadali, Diyos ko day. Dahil ang makakuha ka ng mga solid followers mo ay napakatagal mo talagang makuha. Pagsusumikapan mo talaga yung mga content mo nang maaliw naman nila at tapusin nila hanggang dulo. Kaya naman, sana po hindi po kayo manawa sa kapapanood ng ating pagmi-mini vlog. At dun sa lagi nanonood ng mga mini vlog ni Motherhood ay maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po tapusin nyo hanggang dulo. Char. Anyways, tapos na nga po tayo magluto ng strawberry flavor at ito naman double chocolate naman ang ating isusunod. Isa ito sa pinakabet ko, kahit walang sauce ay talagang may lasa na. Kagaya ng butterscotch ay ang bango-bango rin ito pag niluluto. Malamang sa malamang ngayong linggo ay talagang magre-restock na ulit tayo ng panibagong ingredients at mga paubos na talaga dahil sunod-sunod ang pa-order natin ngayong linggo. Kaya naman, kahit ako'y paulit-ulit, maraming maraming salamat pa rin sa lagi na order at natangkilik sa ating mini donut. Hindi po ako mananawang magsabi sa inyo ng maraming maraming salamat. At sa wakas nga po ay natapos na rin natin ang ating matatabang mini donut. Napakasarap naman talaga sa pakiramdam kapag perfect ang mga ginawa mong mini donut. Hindi kagaya pag minsan na nagkakamali ang motherhood nyo, Diyos ko day!